Inaasahang dadagsain ngayong araw ng Biyernes ang mga terminal gayon din ang mga pantalan sa bahagi ng Central Luzon. Ayon sa Regional Command ng PNP dito sa Region 3 na si Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr., agad na nitong inatasan ang mga Chief of Police, Provincial Director sa 7 lalawigan, gayon na rin ang 2 syudad na sakop ng Central Luzon. Mahalaga niya na may mga pulis na nagbabantay sa anumang mga pagbabanta o ikikilos ng mga masasamang loob, lalo pat ang ganitong panahon ng holiday ay sinasamantala naman ng ilan sa ating mga kababayan na gumawa ng mga masasamang hakbang tulad ng snatching, at ang ilan sa kanila ay sinetsyempohan ang mga pasahero lalo pat nagkakaroon ng siksikan. Sa ngayon, ang mga mahalagang bantayan ng malalaking central terminal dito sa Central Luzon tulad sa Cabanatuan City, San Fernando City at maging sa Balanga City at sa Tarlac City na ito ang isa sa mga binabantayan ngayon, maging sa bahagi ng Malolos, Bulacan at gayon din sa Central Terminal sa Baler sa lalawigan naman ng Aurora. Sa ngayon ay may mga LGU rin na itatalaga para magbantay. Dagdag pa rito ang mga tauhan ng mga Central Terminal para matyagan ang anumang masamang ikikilos ng ating mga kababayan. Mahalaga rin, anila, na may mga malinis at maayos na mga palikuran dahil isa ito sa mga pinuproblema ng mga nagbabakasyon o itong ating mga kababayan na mag-uuwian sa iba't ibang mga probinsya dito sa Central Luzon. Sa unang araw pa lang ng simbang gabi, kapansin-pansin na ang maraming pulis na nakatalaga sa mga bahay dalanginan, maging ang mga national highway o itong mga converging area ng mga intersection dito sa Central Luzon ay may mga tinalaga na rin na mga pulis para magmando sa trapiko. Bagamat nakapagtala na ng isang malagim na aksidente sa bahagi ng San Leonardo, ang karambola ng isang tricycle at dalawang truck kung saan nasagip o nahagip ng truck ang isang tricycle na nagresulta ng pagkamatay ng 2 katao at 3 ang sugatan. Para sa MBC Network News, ito si RH25 Grace Vera Sansano, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.